So hi everyone, welcome back. So dito tayo sa labas guys, medyo mahangin. Hangin-hangin diri gamay. So karon wala na ko wala na ko nag-video ganina. Wala na ko nag-video. Akong gipanguha ang mga cover, mga cover aning mga mga gamit sa akong anak kay amo ning i-dispatch sa. Kung walay mo palit ani din, amo na lang ning ihatag. Sayang. Nya din samot na ning stroller, ning bike, ning kaning mga gamit nila kay mo kuha og space tapos di na po nila magamit, so may ning i ikuha na i-area manteg duol ang nasa Pinas kay kung kinsay na igamayng bata pwede ihatag, pwede ra ihatag. Dayon ang mga car seat nako, isa, duha, tulo, tulo, upat, upat ka car seat ang naa dari. Dayon ang duha ka stroller, then isa ka bike, then usa po ni kani di battery ni siya, di battery. See? Gibutangan ni sa akong bana og magbisaya lang ko ani ha. Gibutangan ni sa akong bana og ingon ani para mo pwede po ni siya kuhaon. See? Ah, ana na na siya. Pwede po ni siya kuhaon og kanang simento lang siya nya. Kuan man mag-drive man pud akong anak, akong mga anak sa kuan sa mga sagbutan mo nang iyang gibutangan og ingon ani para motuyok ang ligid. So say kuan baya pero da, dagko naman gud, dagko naman. Then ang akong isa ka lalaki niya, lisod pod lalaki mo gamit og pink. Usahay mo gamit siya pink. <laughs> Kay wala siya choice, di pa man pud kabalo sa color. So ito na. So ito, i-area ni namin din yan, saka itong bike. Actually hindi to, itong bike na to, binigay lang din niya, binigay lang din ito. Ah, gihatag ni sa ako ang tong ninong nilang ninong ni Bila, murag ninong to ni Bila, tapos karon gamay naman, di i-area na lang pud kay wala na pud sila ta na may kuan, di pud mo gamit si si kuan na si Jax. So dirito sa car seat. So ito car seat. Ang mga cover ani guys, ako na ning gilabhan. So nilabhan ko muna ang mga covers ani. Sayang kung, kung walay mo palit. <laughs> I-try na ko ni og kanang kuan. O sana siya garage or sana og ikuan po na ako, i-bundle na ko tanan, i-try na ko. Dayon napagani no, napagani ni high chair. Wala na ko pa naapil kay magamit to sa akong lalaki. Wala pa to na ko giapil. So mga ingon ani, ang mga cover ani, manan ako laba. Then mag-video ko ani og akong i-cover na. Then then kani kay kato maning sa booster, murag sa ko ani. Oh, day connect day ni siya dari, tulo ra day ni ka car seat guys. Tulo ka car seat. So i-area nato ning kuan. Ana na to ni. Labhanan pa ning bike, ako ra nang labhan. So dirita sa kaning kuan.
Kani makita ninyo, makita ni di lang ko motindog kay ba kun kuan man ni akong ling- lingkuranan oh, may ligid. So kani siya i-on i-on and off ra po ni siya. See? I-on and off na. Magamit ra kayo siya gyud sa mga bata. Nya layo man mi, wala di man mi sa kuan sa Pinas pa ni ipang kuan ako og kinsa tong naay gagmayng bata. Akong ihatag kay aron magamit pud nila. Na lang kay sa madaot ra imo ra nang i-danok ay imong ibutang suok na. Then kani guys, kani kay di po ni magamit sa akong anak. Actually ang kaning stroller kani siya o kuan ay diri sa ta, diri sa ta ha. Kani siya kuan lang man pink, di man di naman ni magamit sa akong anak. So di lang nako ni i kuan pa nako ni karon. Kana. So kani siya mao ni dali mo ay mag mao ni dali magamit sa ako namo nagmaglakaw-lakaw. Akong anak dili ganahan og stroller. Di siya isamukan sa atong stroller kay mokuhag space oy. So dara. Anaon ra ni siya magbu pasensya na ha, nilingkod ra ko. So anaon. So dali ra na siya eh. Diri ra ang lock sa luyo para mo straight. Oh, see? Dali ra kay siya. Munay dali ra ang kuan, hapit ko natumba dari da. <laughs> So ingani ra na siya guys, dali ra ni siya. Mani amo ang perminti ko ano, di na ko lisod lang pag-lock. So hindi ra na ko na ko anon. So i-area nato na dira sa gamay. Gamay sa ha. Then diri ta sa stroller motindog sa jud ko. So diri kaning stroller kuan ra gyud ni gigamit murag katulo ka upat. Bag-o pa jud kay siya guys. Na na kuan lang ni siya kanang sana ay na abugan, abog lang jud siya kuan. See? Oh. Kuan gid ni siya. Sayang kayo ipang-ariya na gid namo kay kuan. Ang among garage napuno na karon gani na ginhawa-ginhawa na lang siya. Naginhawa na siya kay gikuha na namo ang mga kuan ipanlaba itong kuan ay sayang baya pero da samok. So mao na ni guys. See? I-apil na ko ni sa kuan kung dili mahalin ihatag na mo ni kinsay na iko ibutang ra man diri sa daplin sa kalsada nya. Kani among area kay dili man kay ni sudlo no ng subdivision nga bir, kuan ba kanang joke kuan siya. Ambutin amo gyud mag kuan diri mag roving roving nga pulis nga na ba. Magkuan ni siya. Kanang burag gabayad ma siguro ay na man nga na ta burag halos tanan man siguro nga subdivision ko di robingon gid sa pulis pero kami napod mi gi murag gabayad apil na sa kuan namo diri gabayad mi ana. So mao na ni. Then ang isa, ang kaning isa panlalaki jud ni siya. Panlalaki. So dirita na ay dirita sa isa nga kaliguanan, liguanan sa bata. Wa gid kay ni nako nagamit. Ang kuan lang gyud ani no, limpyuhan lang gid siya og tarong. Kay kinsa to'y duol man tag naay duol.
Kuan, ako nang ihatag away kuan. Kini booster. Kini booster bro magamit pa man siguro ning Olivia. Gamit pa man siguro ning Olivia. Ba ako pang matan-on akong bana ni. Pangkuan kay si Olivia kuan pa man. Gamay pa man si Olivia. Dara. Ining isa, dara oh. Si mga car seat ni siya. So naatay car seat nga kuan pag-ariya lang sa nangyari. Pero makita ninyo ang uban. Dayon kani kani guys. Kanang karang, murag karang mao siguro ni sa ato ano sa Bisaya karang. So ito karang ito. Karang sa Bisaya. Kana. Say i kuan po ni siya, on and off pud ni siya. Murag ambot na ba ni battery? Ay dara. Say na on and off. Ang ako na pud siyang gilabhan, gilabhan na nako ni ang gikuan ning gisprayhan na ni sa kong bana ganina. Yan na ning gilimpyuhan. Nanlimpyo mi ganina, wala na ko nagkuan nag-video kay kalanggakas. So mao na ni ang kuan ganina. So dire na pud ta sa pikas. So yan na nato ning stroller. Direta sa isa ka kuan. Ay, nay dako kaayong stroller gid guys. Kani kani dako dako gid ni kaysa atong isa. Purting bugata man uy. Di man ko kakuan ani. Amre payong eh. Nakuan akong payong wala ko kita ani. Wala jud ko kakita ani. So an imo lang ning itaod siya daari. Pangtaod ra ni. So mo ni ang isa ka stroller guys, amo ako ning iapil og kanang dispatsa. Then kani na gikuha pa to sa kong bana ang kuan kay iyang gilimpyuhan daari. Sini kuan pa kaayo guys, mga gamit pa jud kaayo. Na makita layo-layo ko kay dili kay siya masulod dira. See? Yon. Yon may isa dito. See, may isa dito na pero ito, ito ang gagamitin namin kay Jax. See? Hmm. Mas mas gusto niya ito kaysa stroller. Ayaw niya ng stroller. Gusto lang siya nakaupo, naka ano, nakaupo diyan tapos easy lang pagkunin mo siya, ayun, yun lang mag i-unlock mo lang yung lock tapos yun na. Tagalog at Bisaya tayo dito. Ayun. So ayun na guys. So ito na po lahat ang i sana malapit lang ang ano, sana malapit lang ang Pinas pero medyo malayo tayo, so wala tayong choice. Kung sino ang sino ang malapit, Pero pag wala, i-ano na lang namin to guys. Iwan ko kung anong gagawin sa asawa ko. Ilagay ba sa ano. Kasi pag ilagay mo yung mga mga ayaw mo na dyan sa tabi ng daan, may may kukuha. May kumuha sa ano, sa mga gamit, ay, sa mga nilagay mo dyan. So, yan na. So, ito na guys. Ito lang lahat. Then, mag part two po ako dito. Mag part two po ako dito sa video na to na nailagay ko na at saka nalinis ko na lahat. Yun, ma-final ko na tapos ilagay ko na sa cellophane. Ako na isulod sa cellophane tanan. Dayon, kung unsay decision sa akong bana, mao, mao na lang to'y akong kuanon. Pero mas nindot man gid pod unta og ikuan, i-share, i-share share. So, so ayun na guys. Yun na po lahat. Ito na po ang mga gamit na i, i ano namin, i-dispatch sa, sa namin kay wala na gag na buyag ni tubo-tubo naman ng taon ng mga gagmayng bata. So di na pud magamit. Mintras magamit pa pud sa laing tawo. So atong ihatag. So thank you so much guys for watching, and please don't forget to subscribe or follow. And thank you and God bless. Bye-bye!